Nasaan dito? Nawala yung...
Napakaganda guys, oh. Oh.
Hindi magbubunot ng ano, kadaming tanglad.
Napakaganda dito mga idol, oh. Tingnan nyo naman, oh. Grabe. Tingnan mo yung nakikita nyo mga idol, yung mga maisan ko. Akin yan. Tingnan mo mga idol, oh. Tingnan mo mga pormahan, oh. Pero po, nandito sa bukid. Nako. Ayan, shout out sa lahat. Magandang hapon mga idol. Tingnan nyo naman yung maisan. Ganda na maisan dito mga idol.
Ano kukunin mo, mangga?
Ayan, oh. Ha?
Ano kukunin mo, mangga?
Kung ano bang meron dyan?
Ayan na, oh.
May bunga ba? Ay, oo nga, no?
Hindi mo pakita? Ay, pa sa kabila.
Ikaw pala hindi nagbibiro sa tunay, no?
Nasaan ba? Ay, nandun pala. Ayan oh, ang santol oh.
Kanina tulog dito yung ano? May mga ligaw na sa ano.
Sa amin nga.
Ito rin.
Sa amin nga yan. Lahat ng nakikita mo sa kanila.
Hindi nga kanina.
<laughs> Sa amin nga. Ito para lagi na niloloko.
So, ayun mga idol, oh. Ang daming mangga.
Papaya, magdadala ka ba? Ayan, Ken, oh, may silay oh.
Wow. Napaka-perfect. Tapos ang daming papaya.
Ken, may silay na papaya oh. Kunin mo.
Maganda yan. Dalhin ko na rin yan.
Kunin mo.
Mamaya.
Ay ba, kukunin mo? Yan.
Mangga. Wow, mangga.
May santol dito.
Ah.
Kapatin mo na. Bahala ka, magbibili naman.
Yan mga idol, oh. Dinayo pa talaga mga idol. Kukuha kami ng mangga kasi pasalubong ko yan.
Ken, matamis daw to eh. Ken.
Matamis yung santol.
Oo. Bangkok.
Ayan.
Tamis daw yan. Ito sinasabi na ano.
Daming bunga. Oo nga, no. Akitin ko na to.
Ano ba kukunin mo?
Santol tsaka ano.
O di, bakit mo? Oh, ito pa na.
Ang dami pala mga dito sa inyo.
Ha? Oo nga. Ang tanga to kala.
Pato, baka tayo mademanda rito.
Kita mo yun ng ano nga oh. Kita mo doon nakatira. Paano dito mangga?
Kadaming mangga, oh. Akala ko nagbibiro ka lang. Andito na lahat sa inyo eh.
Sa puno, kaya lang madami.
Ay mga idol, ah. Grabe. May mga talbos din pala nakabuti, no?
Oo, kuha ka. Kung gusto mo.
Huwag na. Ay mga idol. Kukuha tayo ng mangga mga idol. Napakatamis ng santol mga idol, no? Ang daming bunga. Pati sa kabila. Tapos ito mangga. Yan. Ang daming bunga. Siyempre, handa na yung ating plastic. Kaya doon, kuha muna tayo. Grabe pa idol, bigat. Ang daming mga pananim dito. Oh, mangga. Tsaka mangga tsaka santol.
Baka mo.
Yun lang mga idol. Salamat.
Oh, nasan dito?